Huwag kang magalit sa sarili mo kung nadurog ka ng mga hamon sa buhay. Makakabawi ka rin. Huwag mong sisihin ang sarili mo kung hiniwalayan ka ng taong mahal mo. Maghihilom rin ang sugat sa puso mo. Huwag mong madaliin ang sitwasyon. May mga araw na maayos ang pakiramdam mo. May mga araw rin na maaalala mo ang lahat ng sakit sa nakaraan. Kung sa tingin mo ay walang progreso sa buhay mo, meron. Hindi mo lang napapansin kasi nakapokus ka sa madilim na nangyari sa buhay mo. Tingnan mo rin ang positibong banda. Pasalamatan mo ang magagandang nangyari sa buhay mo upang hindi ka malunod sa negatibong side ng buhay. Lilipas din ang lahat ng ito. Araw-araw, subukan mong mag-focus sa magagandang pangyayari. Kung napapagod ka, magpahinga ka lang muna. Alagaan mo ang iyong pangangatawan. Huwag mong pagurin ang sarili mo. Dahan-dahan ka lang.
Bakit ka magmamahal ng taong may mahal ng iba? Bobo ka ba? Alam mo na may masasaktan at alam mo na masasaktan ka pag nagmahal ka ng taong may mahal ng iba. Gamitin mo naman yung utak mo. Huwag yung puro puso yung gamitin mo.